Bumaba ang unemployment o yung bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Nobyembre. Pero kumunti naman ang bilang ng mga kabataan at kababaihang naghahanap ng hanap buhay. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa sixty-five point nine percent ang labor force participation mula sa sixty-seven point five percent mula noong twenty twenty-two. Ayon sa P S A, karamihan dito ay mga kabataan at mga kababaihang tumigil sa trabaho para sa ibang responsibilidad gaya sa pamilya, schooling o di na may katandaan ng mga ginang. Kaya para masolusyonan ito, idiniin ni Socio-Economic Secretary Arsenio Balisacan ang pangangailangan para palawigin ang digital economy kabilang na sa micro, small and medium enterprises. Ayon kay Balisacan, susi ang digitalization sa alternative work hindi lamang para sa youth sector at kababaihan na may ibang focus o pinagkakaabalahan, kundi para na rin sa nasa creative sector. Inaasahan ng kalihim ng NEDA na posible nitong magdala o dalhin ang labor market gains ngayong twenty twenty-four at sa mga susunod pang panahon. Sa bahagi ng gobyerno, sinabi ni Balisacan na importanteng magkaroon ng regulatory framework para sa alternative working arrangement at part-time setup para sa formal economy. Reaksyon ito ng NEDA sa P S A report kung saan lumalabas na fifty-one point four seven million na edad kinse anyos pataas ang labor force nitong twenty twenty-three, bumaba mula sa fifty-one point eight eight million noong twenty twenty-two. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.